Kamusta mga chong? So today's video, share ko lang yung motor natin, si Maxxy Turbo. Eh, na-aksidente tayo. Ito po yung nangyari. Eh, wasak. Ayan, putol yung kabitan ng side mirror. Nabasag yung mga plastic parts, mga ayan. Dito sa may ano, ayan, umangat siya. Tanggal yung pinaka tapalodo, yung bangka, tanggal. So, ito yung damage, basag niya. So hindi ko pa siya binubuksan. Ayan. Naputol yung kanyang foot pegs. Yung kanyang center stand ay halos na ano, di natin alam kung anong tama ito. Hindi ko pa siya binubuksan, masakit pa yung katawan ko. Then yung kanyang shock ay nabaluktot. Ay nabaluktot po yung shock natin. Putol yung ating grab bar, yung bracket ng box natin. Ayan, nabaluktot po yung shock natin. Dito, to, basag. Ayan. Then, tumabingi siya. Ayan, tagilid. Iniisip ko kung sana walang tama yung kabayo niya. Sana yung ano lang, yung ex, yung kumakabit ng ano, tawag doon, yung nakakabit sa chassis tsaka sa makina. Yun lang sana ang, okay, ayan. Ito, naputol yung <laughs> pinaka ano. Bali, ayusin natin yung motor natin. Gusto natin makabalik uli si Maxxy Turbo. Ayan, tumagilid siya. Hindi ko alam kung anong ano nito. Pero pag, pag lumakas ako, babaklasin ko na siya. Unti-unti kong baklasin. By the way, kaya pala uh, ako na aksidente is nahulog ako sa putol na tulay. Ayan. At ang Okay naman ako, gasgas lang inabot ko. Ang sumalo ng damage talaga si Maxxy Turbo. Yung headlight ko hindi naman siya nabasag, tsaka yung taillight. Tsaka yung panel hindi rin nabasag. Ayan. Yun lang mga chong, salamat. Update ko na lang kayo sa kalalabasan ng Maxxy Turbo. Okay. Yun lang mga chong, salamat. Update ko na lang kayo kung ano yung mga magagastos ko, yung mga gagawin ko. Salamat.